Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Yan ang kasabihan. Laban lang, vlog lang ang vlog. <laughs> Kahit kokonti ang viewers. Tuloy-tuloy lang to. <laughs> Napakababa ng viewers ng vlog ko kahapon. Maraming ayaw ang paltat. <laughs> So ayan nga, gumagawa kami ng project kahapon ni Maro. Napakadami. <laughs> Abay sabi ko nga sa kanya, abay pagod na pagod na ako, dagdag pa yan. <laughs> Abay parang awa nyo na, wag na kayo magpa-project. <laughs> Pagod na pagod na ako, napakadami ko pang ginagawa. <laughs> Pagkagising ko nga kanina umaga, agad-agad ako nagluto. Yan ang ulam ni Maron kaninang umaga. Ang tortang giniling baw. <laughs> At heto nga, at inihanda ko na ang kanyang agahan. Yan nga ang kanyang pagkain at ulam. So ayun na nga at kumakain na ang anak ko. At napakasarap nga daw ng kanyang ulam ngayon. Nagustuhan nga niya ng bonggang-bongga. O ayan ang pruweba. <laughs> Ubos na ubos. Kadalasan kasi meron siyang tira at ako ang umuubos. Abay ngayon pag check ko, ubos na ubos. Nakakaloka pero okay lang. At least marami siyang nakain. So ayun na nga at pumasok na ang anak ko at ako naman ang papasok. Nagmamadali nga akong gumaya kasi nga baka tanghaliin ako. So ayun nga paglabas ko ng bahay, yun nga nadatnan ko yan. Naka-stop ang mga sasakyan. O di naghintay ako na matagal. At magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello universe and hello world. <laughs> Sana po ay lagi tayong masaya. Good vibes araw-araw para pasok ang swerte. Deadmahin lang ang traffic para hindi masira ang araw natin. <laughs> O di ba araw-araw nasa vlog ko ang tulay? <laughs> Di bali malapit na matapos yan, minamadali ata. So ayan nga, nandito na ako sa pasyente ko at napakaganda nga ng bahay na pinapagawa nila. O di ba? Mansyon. At sana all. At ayan nga at binentahan nila ako ng sabon. Gaganda nga daw ako dito. Excuse me, maganda na ako. <laughs> Eh di lalo pala akong gaganda. Charot! <laughs> Hindi naman masamang subukan at susubukan ko nga. <laughs> Nabudol. <laughs> So ayan nga, at nandito na ako sa huling pasyente ko at hapon na. At napakainit, nakakaloka. <laughs> Tuwing mapapadaan ako sa tulay, naka-stop. So ayan nga, at pauwi na ako dyan at tapos na ang aking maghapong pagtatrabaho. Pangiti-ngiti lang ako dyan pero pagod na pagod na yan. Talagang ganyan ang buhay. Kailangan magtrabaho na magtrabaho para may kainin, pambayad ng mga bills at nang may maipadala. <laughs> At syempre, kailangan din natin mag-ipon. So ayun na nga, at nandito na ako sa palengke. At bibili na ako ng ulam ni Maron kasi nga may ulam pa ako sa ref. At yun na lang ang uulamin ko mamaya. <laughs> So ayun nga, at pauwi na ako dyan. Pagdating ko nga sa bahay, nagsaing na ako at naglaba. <laughs> So ayun nga, at nandito na ang anak ko.
Oh, Diyos ko po. Oh, kamusta na ba pag-aaral mo? Okay. Oh, kamusta yung project mo?
Okay, pwede daw yung gano'ng kaliit.
Pwede daw?
Gano'n na lang daw kalaki. Baka daw mapuno yung room.
Okay. <laughs> Di very good ka?
Medyo.
So ayan na nga, igagaya ko na ang ulam ni Maron at magluluto na ako. Lalagyan ko ng itlog at seasoning fry. So ayan na nga, at nilagyan ko na ng itlog ang karne at mekos-mekos muna. <laughs> Para kumapit ang harina mamaya. <laughs> So ayan na nga, at ilalagay ko na ang harina. Ano ba ang pangalan niyan? Crispy fry. <laughs> At imekos-mekos ulit ang bonggang-bongga. Pasensya na kayo sa boses ko, pagod na. <laughs> Niluluto ko na nga siya.